La, um, may naisip po akong gagawin natin habang hinihintay natin si Lanono at Cecil. Simple activity lang naman.
Anong activity?
Di ba po, sabi ni Doc, makakatulong po sa inyo yung reminisce therapy para mag-improve yung memory niyo. Madali na naman po yung gagawin natin eh. May ipapakita lang sa inyong bagay, tapos susubukan niyo lang pong alalahanin kung ano yung significance nun sa inyo. Ready na ba kayo? Okay. Sige po. Ito la. Titigan niyo po maigi. Ano po yung naaalala niyo?
Parang wala naman.
La, meron yan. Sigurado ko. Mag-focus lang kayo. Kaya niyo yan.
Bulalo kayo dyan! Suki, dadagdagan ko order mo!
Aurea, magsumikap ka lang. Huwag mong susukuan lahat ng binabato ng buhay sa'yo. Matutupad mo ang mga pangarap mo.
Sana nga po. Sana nga.
Maniwala ka sa akin. Sana pagbalik ko, matikman ko ulit ang masarap mong bulalo, ha? At sana, natupad mo na rin ang pangarap mo.
Salamat, Ima. Habang buhay ko pong tatanawin ng utang na loob to sa inyo. Sana dumating po balang araw yung pagkakataon na makaganti po ako sa inyo sa mga kabutihang pinakita. Salamat.
Ina, bumalik na sa akin ang lahat. Ang kasirola ng Lola Rosario mo. Yun ang naging simbolo ng bago kong pag-asa.
<laughs> Very good, La.
Naalala ko rin kung paano ko sinimulan ang kauna-unahang kong restaurant, ang Aurea's. Doon nagsimulang matupad ang mga pangarap ko. Ipinuhos ko ang lahat para maitaguyod ko ang restaurant na yon.
At marami pa pong sumunod na iba. La, naging successful po kayo.
Pero sa lahat ng restaurant ko, ang Aurea's ang pinakamahal ko. Halos bigay ko ang buong puso at kaluluwa ko para mapalago ko yun. Yun ang naging foundation ng legacy ko. Inialay ko yun sa buong pamilya ko. Gusto ko sanang maalala nila kahit na ano pa man ang nangyari, hangad ko pa rin na mabuo ang pamilya namin, na makapagsimula kaming muli. Na maging matatag kami kahit na ano pang pagsubok ang dumaan. Katulad ng kwento ko na pagtataguyod ko sa Aurea's. Sana maging ganun din kami ng mga apo ko. Ganun din sana mangyari sa amin.
Siguro, La, ito na yung perfect time para balikan mo sila. Siguro, nakapag-isip-isip na sila na gusto ka na nilang makasama.
Yun din naman ang hangad ko, Ina. Sana bumalik na ang buong pamilya namin. At mabuo na kami ulit.